Dito sa Siargao, may suksukon din. Sa Aklan, ganun din. Hingal-hingal. Kay gunusto man maglakwatsa, pero kaganda ng view. Aroy, si Masakiton. Nagtungkod-tungkod na. Ha? Magpindot ka doon sa gamay. Para di mapatay mo video. Hain man?
Grabe hangak.
<laughs> Hain man?
Basa ini na. Maradyaw na pag-abot sa Cadyugan Peak. Ani na kami, agi. Kay pila may entrance?
Dito ra ka mangutana sa akon entrance.
Ala, pangutana ni kamo.
Mahal kay manaog ra ta.
Mo diretso ra didto.
Aray, baga matumba man ako. Didi, day, didi.
Sige na ako, sige.
Maradyaw.
Sabi na huyas.
Uy, Ginoo.
Hala.
250 per head.
250 per head. Manganaog ra kan kami ini. <laughs> Ay, bakit?
Ta gihapon makakadto ba da? Ay, ini ra ta din sa ubos.
Nakaabot na ta.
Umoy sa dito.
Day, di ata mahibayo sa dyan. Dapat pumunta ka dito umaga para hindi lugi.
Lugi ta, tiyan na.
Lugi ta.
Bukas na lang kami.
Babalik na lang kami. Hindi, kailangan pumunta pala tayo dito maaga.
Oo, para maghapon ta.
Kuha naman, ah.
Oo, lugi ta, kay hapon na.
Mag-alas 5 na, ha? Bakit?
Libre.
O, di daw, picture na kita.